Nalalapit na naman ang tag-init season at paalala ng PAGASA na maaaring maramdaman pa ang epekto nito hanggang May. Pero gaano na ba kahanda ang Pilipinas para sa El Niño? Ang mga region ng Western Visayas at Zamboanga Peninsula ang ilan sa mga severely affected ng El Niño. Lagpas one hundred fifty million pesos na ang total agricultural damage and losses sa mga lugar na ito. Maliban pa dyan, halos four thousand na magsasaka ang apektado ng El Niño at three thousand two hundred ninety-one hectares ang nakaka-experience ng dry spell o below normal na rainfall conditions. Ngunit inassure ng Department of Agriculture na walang ikakabahala sa supply ng bigas sa mga darating na buwan dahil may sapat na supply mula sa mga import at local production. At least three hundred thirty thousand metric tons of rice import volume per month ang kakailanganin ng bansa at sa ngayon ay meron na raw around five hundred ninety thousand metric tons. Ayon naman sa latest announcement ng Task Force El Niño, may sapat na supply ng tubig, electricity at pagkain ang Pilipinas para sa El Niño. Titiyakin din daw ng mga gobyerno na patuloy ang kanilang pag-i-implement ng mga hakbang upang maiwasan ang epekto ng El Niño, tulad ng ongoing repairs ng irrigation systems ng affected areas at distribution ng farm inputs and implements sa mga magsasaka. Handa rin daw silang mag-provide ng alternative means of livelihood sa mga magsasakang maaapektuhan kasama ng D S W D, DOLE at D A. Tinitingnan ngayon ng ahensya ang paggamit ng solar-powered irrigation systems pati ang paggamit ng shallow tube wells sa mga rain-fed areas. Sa palagay nyo, sapat na ba ang mga ginagawang hakbang ng pamahalaan upang maiwasan ang mga negative impacts ng El Niño? Let us know sa comment section. Sa panahon ngayon, wag basta-basta maniniwala sa mga nababasa o nakikita. Siguraduhin na tama at galing sa mga reliable o mapagkakatiwalaang sources ang impormasyon. Stay hydrated at laging mag-iingat. Chesca Tuazon para sa F Y T.